Okay mga idol, ito kakalabas lang 8 hours. Panoorin po natin dahil lang nilalaman po nito, Duterte, si dating Pangulong Duterte at VP Sara Duterte, binigyan di umano ng mga baril ni Quiboloy. Ha! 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 Panoorin natin to.
Nadawit na rin sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte sa investigasyon ng Senado kaugnay ng umano'y samot-saring pag-abuso at paglabag sa batas ni Pastor Apollo Quiboloy.
Rektahan na. Okay. Bags of guns. Nako!
Isang testigo ang nagsiwalat na nakatanggap umano ang mag-ama ng mga bag na naglalaman ng baril mula kay Quiboloy. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Nako! Yari par! Okay.
Malalaking bag na may iba't ibang klase ng baril daw ang natanggap ng mag-amang Duterte mula kay Pastor Apollo Quiboloy. Nakita raw yan mismo ng dalawang mata ng dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na si alias Rene.
Okay.
Nangyayari raw ang transaksyon niyan sa lugar na tinatawag na Glory Mountain.
Oy, sa Davao yan ah.
Minsan po pumupunta din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte.
Okay. Nako.
At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag. Na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
Nako!
Chopper ang sinasakyan papunta sa Glory Mountain.
Sige, panoorin muna natin.
Walang detalye kung saan ang eksaktong lugar na yan. Basta dyan daw dinadala yung mga miyembro na kailangan daw iwasto ang pag-uugali.
Aha. Okay.
Hindi rin naman lingid sa kaalaman ng marami na supporter ng mga Duterte ang pastor.
Ano yung tinotorture?
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng mag-amang Duterte pero wala pa silang sagot.
Nako!
Ikinwento rin ni alias Rene sa pagdinig kanina ng Senado ang mga bangungot na naranasan niya sa kamay ni Pastor Quiboloy at sa mga matataas na opisyal nito.
Matindi ka, kids!
Kitang nanginginig pa ang kamay niya habang binabasa ang kanyang salaysay kung paanong ang alok sa kanyang scholarship ay humantong sa sapilitang panlilimos sa lansangan.
Matindi ka! Nako. Nako, ayan na.
3,000 piso ang kota kada araw at kapag hindi naaabot, dusa.
Okay. Alright, so syempre ayan na, dinidinig po ngayon sa Senado itong si Quiboloy, mga kaibigan. At nasiwalat na nga po yung pagtanggap daw ng mag-amang Duterte, Digong at Sara, VP Sara Duterte, ng mga baril kay Quiboloy. Actually ito, yung kasunod na impormasyon na siniwalat nitong resource person. Ano pa to eh, magaan ganto ang mabigat. Eh itong si Quiboloy, mga kaibigan, binibigyan ng baril ang itong mga Duterte. Ang question dyan, baka yung mga baril na yan, mga kaibigan, kung yan po ay may katotohanan, baka nagamit pa yan dun sa EJK, di ba? O yung Duterte Death Squad, baka ginagamit pa yan dun, di ba? Kaya, alam mo, kudos dito sa nag-iimbestiga ng unang investigasyon sa Senado, kailangan talaga maungkat yan at kailangan yan mabigyan ng kalinawan at talaga nga mapanagot ang mga may sala dahil men, itong si Quiboloy, di ba parang may immunity, di ba? Pero dapat hindi ganyan eh, di ba? Ang dami nang wanted pa ng FBI sa Amerika, tapos Nandiyan pa rin, ayaw dumalo sa pagdinig ng Senado. Tapos kaalyado ng mga Duterte, ano ka? Exempted sa ano? Sa batas ng Pilipinas? Umayos ka. Kaya, china-challenge ko ang Senate. Ha? Di ba ayaw umattend ng Senate hearing niya ni Quiboloy? Oh. Eh di pa aresto nyo na yan. Walang galang sa Senado eh. Di ba? So, yun lang. Abangan natin kung ano pang masisiwalat dito sa investigasyon na to ng Senado. SilverVoice TV. Magandang gabi po.